Mantrip na sa mantrip na sa dagaon atong butang og sili. Paslakan na po na to.
Karang gagmay di kulit pure mo.
Ha. Ako nang daddy na na.
Kita na Una ni kaon na dagana sili.
Ako
Go, bitin nagana.
Vitamins.
Di matabag kaon. Payagan na tong kamera. Oh, haya kayo.
You what's up, mga gaon? Wow! For today's video, giimbitara sana mga gwapo. Yes!
Kaya pre, pista?
Sinulog.
Job, ko makapunta no no no. High blood mo eh.
High blood.
Tama.
Ora ba kong mata, no? Tambog ng dagat ron.
Lugsot ngipon.
Mga gaon, giimbitara na sa itong pinakagwapo nga amigo, si Kuya John Reyes Siase, tag-iya sa Siase Work Decals and Apparel. Yes!
Tanawa, at tanong ka ta.
Pre, grabe pre. Sa una pre, puti pas ko ah. Karon tanawa tong kolor, layo na kay distansya. <laughs> Mura kay bag-uwan og sinsiyo sa uon. <laughs> O mga gaon, diya sa mo kay adto na may.
Bebesta Danao. Pinamano, ilang sir de. Sige nga sir?
Hindre.
Henry, salamat kayo sir. Mano man sila pirmi pa sa kaon eh. Magi na magayog tayo gaon dyan re kay Makaon kita kidaghan.
Sipting kaon eh.
May kay sir bo. Salamat kayo Sir Henry. Panga, panga. Grabe ko sir ba magpanga ni sir. Grabe sa yuho eh. Hmm? Sir, salamat ya sir. Salamat ya sir.
Agaon, birthday din sa kumangod. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May Pasko.
Wala.
Ikaduhang kaon mga kaon. Ra.
Ano dyan?
Vitamins, pwede nagana niya. Salamat dahil sa itong agaw si Billy Boy. Ako po ng daddy. Kabi nagana na akong daddy ano. Salamat Billy Boy sa lami nga litson. Ra, makaon na tambukong. Og salamat po dahil sa ato ako akong akong papa.
Papa na gini ay.
Ngano ko no wagi, ngano kang wagi kuyog si mami. Bro. Kalmar kayo na. Og salamat po dahil kang Kuya John Reyes Yase, dira.
Ikaw, papa na mo.
Papa ni mo, nagkuya na karon eh.
Papa di ay. Papa gyapon, nagana na magpapa na ko ani oy. Magaw na to na yung pusa na tong kuan. Vitamins.
Eh.
Mantrip na sa mantrip na sa dagaon atong butang og sili. Paslakan na po na to.
Karang gagmay di kulit pure mo.
Wa man, wa man na.
Ah, gamay gamay. Gamay na na. Ito ka na kalami.
Laway. Ginabay mo.
Jabaw na po na gaon.
Ah, grabe mo na. Mabin.
Ah, Allah, sweet oy.
Ah, grabe. Uy. Sukuloy.
Lami.
Singa dito na ito. Ate kalmaran din pinay. Amo ta sa amigo ni ano?
Dara di ay, dara di ay.
Amo ta sa amigo ni.
Mga na to.
Ah.
Ako nang daddy na na.
Kita na sa.
Ako na na ni kaon na daghang sili.
Go, tinagana.
Vitamin kayo, vitamin.
Di matabag kaon. Payagan na tong kamera.
Oh, haya kayo. Magaw nagkita na po ito mga idol mga gaon. Dara.
Oh, dara. Pati bugnawas kalibutan. Inanay din ang planetang Coco. Nanay tang Coco na.
Kuya kay naginapay agaon, no?
Ah, makaon na dyan dili otar makabuok.
Dire, dire,
Lamay kay sili. Oh, balik ka nagmata.
Na grabe na to.
<laughs> Nagkaon.
Oh, mata na.
Karansa, karansa sa Danao, sa ulugon ta ang karansa sa Danao. Ari na kamo, magsadya na kita, ipakita nga kita nagkahiusa.
Nay kap sa ipilay. Kap. Wala. Wala kap. Ya.
Katawhan nga malipayon, mahigalaon mapahiyumon. Usa ka dakbayang malinawon, ang katahong nga mapasigarbuhon. Dinhi sa Danao kitang tanan maglingaw-lingaw, maghudyat kata, masayaw-sayaw. Karansa, karansa sa Danao, sa ulugon ta karansa sa Danao. Ari na kamo, magsadya na kita, ipakita nga kita nagkahiusa. Atong tilawan og pakisawaan, lamian nga kasahos ug tinakanan. Ug dili gyud nato kikalimtan, barbecue handap sa kadagatan. Pinangga nga Danao kaanyag mo among gilantaw ang paglambo mo. Ipatigbabaw. Karansa, karansa sa Danao, sa ulugon ta ang karansa sa Danao. Ari na kamo, magsadya na kita, ipakita Nga kita nagkahiusa. Karansa, karansa sa Danao, sa ulugon ta ang karansa sa Danao. Ari na kamo, magsadya na kita. Ipakita nga kita nagkahiusa. Magpasalamat kita sa mga grasya ngadto ni Santo Tomas de Villanueva, ang pagbulig sa atong pagsalig. Ari na magkaransa na ta, maglipay na magkaransa na ta. Magaransa, magaransa na kita. Sa ulugon ta, magaransa na kita. Karansa, karansa sa Danao, sa ulugon ta, karansa sa Danao. Ari na kamo, magsadya na kita. Ipakita nga kita ng kahiusa. Karansa, karansa sa Danao, sa ulugon ta, karansa sa Danao. Ari na kamo, magsadya na kita. Ipakita nga kita ng kahiusa. Karansa, karansa sa karansa na kita. Karansa sa Danao, sa ulugon ta, magsadya na kita, magsadya na kita. Karansa sa Danao.